Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Mateo Kapitulo anim, versikulo dalawampu't apat hanggang tatlumpu't apat. Sinabi ng ating Panginoon sa mabuting balitang ito na hindi raw tayo maaaring maglingkod ng sabay sa dalawang Panginoon. Hindi natin maaaring paglingkuran ng sabay ang Diyos at ang kayamanan, sapagkat kapopuotan natin daw ang isa at iibigin ang ikalawa. At ito ay isang malaking katotohanan na hindi maaaring hati ang ating puso. Hindi maaaring hati ang ating buhay. Ang isang bahagi ay sa Diyos at ang isang bahagi ay sa kayamanan. Ang panganib kapag ang ating minahal, ang ating pinaglingkuran ay ang kayamanan, ito ang ipapalit natin sa totoong Diyos. Ang tawag dito ay Diyos-Diyosan ng kayamanan. Ang Diyos-Diyosan kailanman ay hindi makapagbibigay ng buhay tulad ng totoong Diyos. Ang Diyos-Diyosan o ang huwad na Panginoon ay kumukuha ng buhay. Kaya nga ang mga taong alipin ng Diyos-Diyosan ng kayamanan ay hindi nagkakaroon ng buhay. Sila ay nawawalan ng buhay. Paano ba natin malalaman kung tayo ay alipin na ng kayamanan? Napakadali.
At ito ay binanggit sa Ebanghelyong ito. Kung ang kayamanan ay sinasabihan na tayo na matakot, mangamba, mabalisa, mataranta, maguluhan, sapagkat nauubos na ang ating kayamanan at salapi. Kung ang nagiging dahilan na ng pag-aaway sa loob ng pamilya ay salapi o kayamanan, ang mga tao ay totoong alipin na ng Diyos-Diyosan ng kayamanan. Kung ang mga pagkakaibigan ay nasisira dahil sa kayamanan, ito rin ay tanda na ang mga tao ay inalipin na ng kayamanan. Kung ang kapatid ay kaya ng kapa- patayin o saktan ang kanyang kapatid dahil sa kayamanan, ang mga tao ay alipin na ng kayamanan. Napakalinaw na sinasabi ng Panginoon. Ang naglilingkod sa Diyos kailanman ay hindi niya inilalagay sa ibabaw ng kanyang kapwa-tao ang kayamanan. Ang mga sumusunod, nananampalataya sa Panginoon, para sa kanila, ang unang-una sa lahat ay mahalin ang kapwa kaysa sa pagmamahal o pag-ibig sa salapi o kayamanan. Kaya nga sinasabi ng ating Panginoon sa Ebanghelyong ito, bakit ba tayo nababalisa? Bakit ba tayo nag-aaway-away? Kung titignan nga natin daw ang mga ibon sa kalangitan, hindi naman sila umaani o nagtatanim, ngunit sila ay pinakakain ng Panginoon. Bakit tayo nababalisa sa salapi at kayamanan para lamang makatikim ng masasarap na pagkain o siguraduhin ang ating kinabukasan na tayo ay makaka- may, may makakain? Ito ang pagkabalisa ng napakaraming tao. Ngunit ang mga anak ng Diyos ay naniniwala na mayroon tayong amang nasa langit. Kung paanong pinapakain niya ang mga ibon, papakainin niya rin ang kanyang mga minamahal na anak upang mabuhay. Sapagkat tayo ay mas mahalaga pa sa mga ibon. At sinabi pa ng ating Panginoon, bakit nababalisa ang tao kung ano ang kanyang susuotin? Nagkakaroon ng suliranin ang tao kung paano manamit.
Sapagkat iniisip ng tao kung paano niya ilalantad ang kanyang sarili sa sanlibutang ito. Gusto niyang ibigin at magustuhan siya ng kanyang kapwa, tanggapin, respetohin, purihin. At ito ang nagiging suliranin. Kaya nga, ang mga tao ay naghahabol sa mga magagandang damit, mga tanyag na damit na may lagda ng mga tanyag na tao. At ito ang kabalisahan ng daigdig, kung paano ko ihaharap ang aking sarili ayon sa aking pananamit sa madla, upang ako ay kanilang mahalin, tanggapin at purihin. Ang sabi ng ating Panginoon, hindi natin kailangang mabalisa sa ganitong mga bagay, sapagkat tignan daw natin ang mga parang, ang mga bulubundukin, ang mga bukid, kung paanong pinupuno ito ng bulaklak ng Diyos. Napakagandang larawan. Dinadamitan ng Diyos ng kagandahan ang kalikasan. Kahit daw ang haring si Solomon na puno ng kapangyarihan ay kayamanan ay hindi nakapagdamit sa ganitong paraan. Kaya nga sinasabi ng Panginoon, napakaliit daw ng pananampalataya ng tao. Sapagkat ang kailangan nating lahat ay ilagay ang ating mga buhay sa kamay ng ating Panginoon. Sapagkat alam na ng Diyos ang lahat ng ating pangangailangan bago pa natin ito hilingin sa Kanya. At higit sa lahat, nais bigyan ng ating Panginoon ng diin ang ating malaking suliranin, ang suliranin ng pagkabalisa sa kinabukasan. Sabi ng ating Panginoon, makakaragdag ba sa ating buhay kahit na isang segundo ang pagkabalisa sa kinabukasan? Kaya nga, ang mga anak ng Diyos, ang mga Kristiyano ay hindi nababahala para sa araw ng bukas. Sapagkat ang mga anak ng Diyos, ang mga sumusunod sa ating Panginoong Hesus, ay mga taong nabubuhay sa bawat araw. At sa bawat araw ay naniniwala na ang Diyos ang nagbibigay, ang Diyos ang naglalaan ng bawat nating kailangan. Kaya nga, humingi tayo ng tulong sa Diyos na tayo ay palayain sa pagkaalipin sa kayamanan na nagdadala sa atin sa kabalisahan at takot sa kinabukasan. Humingi tayo sa ating Panginoon ngayon ng isang puso na nagmamahal lamang at tanging sa Diyos lamang.
At ito ang mahalaga. Ang pagmamahal sa Diyos, ang pananampalataya sa Diyos ay karanasan ng isang anak sa kanyang ama. Naniniwala tayo na ang ating Diyos Ama ay napakabuti. Kung kaya niyang ibigay ang kanyang bugtong na anak sa atin, ano pa nga ba kung ang ating hihilingin ay mga bagay na kailangan natin sa pang-araw-araw na buhay. Siya ay mabuting ama at ipagkakaloob ang lahat ng ating pangangailangan sapagkat nababatid at nakikita niya ang mga ito. Ilagay natin ang ating buhay sa kamay ng Diyos. Iasa natin ang lahat sa providensya ng Panginoon. Hindi natin kailangang maging alipin sa paghahabol sa kayamanan sa mundong ito. Ang nararapat nating gawin ay pagtibayin at palalimin ang ating ugnayan sa ating Panginoong Hesus at sa ating Diyos Ama na nasa kalangitan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.